Ito ang nakakagulat, viral at trending ngayon sa mundo ng social media ang di umano'y balitang sadyang tila tunay talaga na ang lahat ay may hangganan. Unti-unti na nga lumiliwanag ang kadiliman at sa wakas matatapos na ang lahat ng inyong mga kasinungalingan. Matapos manguna at tila pinagbunyi ang di umano'y iligal na pag-aresto at sapilitang dinala sa The Hague, Netherlands para mahatulan sa dayuhang hukuman ang dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte at ang kaliwa't kanang pangbabatikos nito sa pamilyang Duterte. Nicolas Torre III tuluyan ng araw kinarma at sa iyang sinampal sa katagang ang gaba ay di dyan magsaba. Dahil ngayon pa lamang August 26, 2025, kinumpirma na mismo ng Malacanang na pinatalsik na sa kanyang puwesto ang pagka-PNP Chief ni Nicolas Torre III. Pero bago ang lahat mga kapinas, kung bago ka pa lamang sa channel namin, ay huwag mong kalimutan mag-subscribe at pakiclick na rin ang notification bell para mas maging updated ka pa lalo sa lahat pa ng bagong videos na i-upload namin. At yun na nga mga kapinas, sadyang tila ang karma sa kanya ay humagupit na matapos nanguna noon at tila pinagmalaki pa sa publiko ang pag-aresto sa dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Nicolas Torre III ay tila binalikan na ng karma at nilaglag na mismo ng Malacanang matapos ang kumpirmadong balita na opisyal ng sinibak sa kanyang pwesto bilang PNP Chief si Torre. Ayon pa sa official report na nakalap natin online, PNP Chief Torre inalis, pinalitan na ni Nartatez. Tinanggal na sa pwesto si Police General Nicolas Torre III bilang hepe ng Philippine National Police or PNP ayon sa kautosang inilabas ng Office of the President na nilagdaan ni Executive Secretary Lucas Bersamin. Ang pagbabago ay epekto kaagad at inatasan ni Torre na tiyakin ang maayos na turnover ng dokumento at impormasyon sa kanyang tanggapan upang mapanatili ang tuloy-tuloy na serbisyo ng PNP. Si Torre ay tinalaga bilang PNP Chief noong Mayo 29, 2025 at sa ilalim ng kanyang pamumuno ay pinangunahan ng pulisya ang mga high-profile na operasyon na humantong sa pagkakaaresto ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte at Kingdom of Jesus Christ leader Apollo Quiboloy. Bagamat hindi pa opisyal na inanunsyo, ay matunog naman ang pangalan ng kapalit ni Torre na si Police General Melencio Nartatez ang itinalaga bilang bagong PNP Chief. Inaasahan na magbibigay siya ng bagong direksyon sa ahensya, lalo na sa mga isyu ng internal cleansing at pagpapalakas ng presensya ng kapulisan sa mga komunidad. Ang biglaang pagbabago sa liderato ng PNP ay bahagi umano ng mas malawak na reforma sa hanay ng kapulisan. End quote. Matapos nga lumabas ang balitang ito ay umani agad ang samot-sari komento at reaksyon mula sa marami sa ating mga kababayan at marami nga sa kanila ngayon ang hindi napigilan kanilang sarili na maglabas ng kani-kanilang hinaing at komento sa mundo ng social media. The netizens posted, Gusto kasi sila na lahat tama. Tumaas lang ang ranggo, akala mo kung sino na. Ano man ang narating sa buhay, isipin natin na lahat ng bagay ay may pangsamantala lang at may katapusan at mawawala bigla yan. Very evident that what you sow, you shall reap. What comes around goes around, for karma is real, justice is served, and must pay the price. Palabas lang iyan dahil ililipat siya sa mas mataas na pwesto para makapagawa sila ng dahilan at magkaroon ng chance sa mas mataas na posisyon. Ano ang naramdaman mo, Sir General, na alisin ka sa pwesto? Masakit, di ba? Palagay ng taong bayan, ganyan din ang nararamdaman ng ex-President Pangulong Rodrigo Roa Duterte nang gawin mo sa kanya, tas napilitang isakay sa eroplano at dalhin sa The Hague, Netherlands. Paano na? Good for you, Torre Tanas. Dapat makulong ka ng habang buhay. Thank you, Lord, sa karma na si Torre Demonyo. Napakasaya namin mga Duterte, nagwagi kami. Di ako kumbinsido dyan. Magulat pa tayo, baka nilagay pa yan sa mas mataas na pwesto. Style lang yan para mawala ang usapin sa flood control. End quote.
Bigyan natin ng reaksyon itong post ng News 5. Title, Packing Up Now. Police General Nicolas Torre III will leave the White House of Camp Crame this Tuesday, August 26, after he was relieved as Philippine National Police Chief, according to News 5 source. This is the residence of the acting chief of PNP. Torre knew yesterday he was going to be fired. His family was surprised and sad by what had happened. Okay. So, you know, Police General Torre aalis na sa White House ng Camp Crame source. Okay, so sa US, yung tirahan ng presidente doon tinawag na White House. Sa Camp Aguinaldo, ang tirahan ng AFP Chief Staff is puti rin, tinatawag din namin na White House. So, sa Camp Crame, <laughs> ayan, White House din ang tawag nila sa residence ng PNP Chief. So, kahapon pa pala, tinawagan na, may napanood akong pahayag ni Secretary Remulla, tinawagan niya si PNP Chief, he was duly informed. Parang 5 beses ata niyang natawagan kahapon. At yun, napagsabihan, alam niya kahapon pa. Alam niya na sinibak na. Kasi nga, yung order ng Malacanang o yung sulat ng Malacanang kay General Torre na na-relieve na siya is dated August 25. So kahapon pa. So ngayon, na kaninang umaga, na nagkaroon na talaga ng unceremonious turnover of command. Bakit unceremonious? Dahil wala doon si General Torre. Usually, yung mga ganyang turnover ceremony, nandyan yung paalis, nandyan ang parating. Eh wala. Hindi siya nagpakita.
So, ibig sabihin, ano, hindi maganda ang pangyayari. Masama ba ang loob? Hindi nagpakita. So, ayun, nag-iimpake na at paalis na sa White House. So, ang tanong, saan na siya ngayon papunta o titira? Wala naman siyang posisyon. Wala na yung sakyanan na maganda, yung viral video na pumunta siya sa isang lugar na sobra pa, parang presidente ang dating. Kasakay siya ng black SUV. Ito mo kung anong klaseng sakyanan yun. Kagara ng dating. So dahil wala na siyang kapusi-posisyon, eh, ano pang sakyanan niya? Baka wala na siyang official car. So ngayon, ano nang mangyari? So, kung may kantang bagay sa kanya, kung siguro, Kawawang Cowboy. Ang kawawang cowboy, may baril walang bala, may pera wala namang, <laughs> may bulsa wala namang pera. So, nakakaawa. Ayun, sabi dito, yung pamilya niya na surprise and very sad. And halos lahat ng Pilipino na surprise. Ako, hindi ko ini-expect na ganyan kadali ang pagka-relieve niya. Although, na-foresight ko na nung meron na silang bangayan ni Secretary Remulla, nakikita ko na mayroong bibigay. Mayroong mamamayani, may bibigay. So, ang namayani, si Secretary Remulla. So, narinig ko si Senator Imee nagsabi na ang may pakana daw nito, si Secretary Jonvic Remulla, kasi siya ang pinaboran ni Presidente Marcos. And I believe naman sa Presidente, it's a very hard decision for him. Which, to me, tama yung ginawa ng Presidente na he has to decide. Kasi kung wala silang gagawin, patuloy yung ganong bangayan, walang mangyari, detrimental to the Philippine National Police. Kaya mabuti, habang maaga pa, pumili ang presidente sinong either Jonvic or Torre. Kung talagang bilib na bilib siya kay General Torre, hindi niya pagbigyan si Secretary Jonvic, Jonvic ang magre-resign. Magano. So, this one, yung sinasabi na turf war, bangayan, ang nanalo si Secretary Remulla. So again, let's wait for announcements o anong mangyari. Either early retirement or stay. So kung mag-stay siya, 6 months, ang tagal. Kay General Centino noon, nung kaupo si PBBM as president, nag-appoint siya ng bagong chief of staff. Ang Inalis niya nga chief of staff, hindi pa man retirable. Kaya stay put lang siya, no? Stay put lang si General Centino as 4-star, wala siyang posisyon. So si Lieutenant General Bartolome, functioning as chief of staff, 3-star lang. Kaya lang after 3 months, yun na. Tinanggal din si Lieutenant General Bartolome at ibinalik si General Centino. So, itong case ni General Torre, may posibilidad ba na babalik din si General Torre as Chief of Staff? Para bang nangyari sa, ano, may posibilidad ba babalik si General Torre as PNP Chief? Katulad ng nangyari sa AFP Chief of Staff noong 2022? Palagay ko, hindi na eh. Kasi habang nandyan si Secretary Jonvic Remulla, hindi na makakabalik si General Torre. So, ako wala akong idea kung anong mangyari. Kung mag-early retirement na ba siya o stay in the active service for another 6 months hanggang mandatory retirement niya by 2026. Summary, kawawa si General Torre. Bigyan natin ngayon ng opinion, reaction itong mga pahayag ni Senator Imee sa interview sa kanya sa media, I think sa loob ng Senado ito. Sa posibleng dahilan, maraming dahilan kung bakit na-relieve si General Torre. Isa na yung hindi niya pagsunod kay Secretary Remulla. Ito, ngayon ko lang nalaman na parang namumulitika. <laughs> Namumulitika si General Torre. Parang pinagmamalaki na kakandidatong presidente o vice presidente sa <laughs> 2028. Marami daw na ano na mga kapulisan, no, ano. Pakinggan natin si Senator Imee.
Ang pagkaalam ko, na-demote si Nartatez at yung ibang general na Ilocano, eh nagdadaing kung bakit daw nangyari yun. Kaya sinita ko siya, sabi ko, "Uy, ba't ganun? Nako, may balik yan, dahan-dahan ka. Hindi ko naman alam, magiging bilang anghel ako. At nagpapaumanhin ako, wala akong alam. Ang alam ko lang, ang balita ko, doon sa mga appointment ng mga RD at iba pa, eh talagang hindi sila nakipagkonsulta kay Secretary Jonvic. Eh hindi naman tama yun. Siyempre, may boss tayong lahat. Eh, yung boss niya si Jonvic. At ikalawa, masyadong maingay at maugong na nagmamalaki yung ibang classmate niya na tatakbong presidente o vice-presidente sa 2028.
Yan, dalawa. Yun.
At nakita na nakapaskel yung kanilang mukha at sabi pa nga nung iba, hindi lang pala politiko ang epal. Kaya parang inaabangan na rin siguro inaabangan na rin ng ibang tao dahil na may nadidinig na pangako.
So ma'am, namumulitika na rin siya? Nag-start na?
Ay, parang yun yung sense ng ibang kapulisan. Eh, naririnig lang ako.
Yun ang dahilan, you think, ma'am?
Hindi ko alam kung ano yung dahilan. Ang alam ko lang na nagkaroon ng order tungkol sa mga appointment na naiiba yung kay SILG. Eh, hindi naman maaaring ganon.
And but,
Dapat naman talagang magkasundo sila. Nakakahiya eh, naging publiko pa yung alitan nila. Hindi tama yun.
you find it disturbing yung parang sabi niyo, ma'am, pamumulitika po ni General Torre?
Ewan ko kung anong marathon yung tinatakbuhan nila. Marami sila masyado. <laughs>
<laughs> Okay. So, Pag-usapan natin yung pamumulitika, yung tatakbong presidente or vice presidente. Ang nagpupush niyan, yung idea na yan, is si Sub-Saharan African Desert, <laughs> yung si Richard Heydarian. At sinasabi niya, popular daw si General Torre. Siya daw ang may pag-asa. Dahil nga popular eh. At makakatulong pa sa Marcos administration sa pagprotekta <laughs> kay Marcos after 2028, sakaling magpresidente si VP Sara, eh nandyan si General Torre nalalaban kay VP Sara. So, yun. So, ngayon ko lang ito narinig na may mga, according to, narinig nyo naman yung sinabi ni Senator Imee, may mga grupo sa kapulisan na hindi maganda ang dating. Yung kanyang pag-iingay, pag sobrang mahangin na kakandidato. O yun, sinibak tuloy siya. So, ano na ngayon ang naghihintay na kinabukasan ni General Torre? Kinabukasan sa politika, sa kanyang karir, eh depende na. Nasa desisyon niya na yun kung mag-early retirement or tuloy lang ang serbisyo na wala namang position, floating status. So, retire na siya March, to be exact, March 11, 2026, retired na siya. So, tatakbo kaya? Ano sa tingin nyo? Papasok siya sa politika? Palagay ko, papasok eh. Kasi, ang feeling niya, sarili niya is sikat siya. Alam niyang meron siyang backing. So, ang mga backer sa kanya ay yung mga Marcos loyalist. Kaya lang, I don't know kung ano, bago siya sinibak, talagang malakas ang suporta niya galing sa Marcos loyalist at saka mga Kakampink. I don't know ngayon dahil sinibak siya. Baka magmenos na ang suporta ng mga Marcos loyalist dahil sinibak eh. Sa mga Kakampink ay nandyan pa rin ang suporta ng mga Kakampink sa kanya. Kaya lang, kung presidente, mahirapan siya. Pwede siguro, senador. Pwedeng vice president. Sa pagiging presidente, no way. Sa ngayon, wala pa akong nakikita na malakas na makakalaban ni VP Sara. Not even si ano lang siguro, ang medyo makalapit, yung somebody who will put up a good fight versus VP Sara, si ex-VP Leni lang ang nakikita ko. Dahil sulit na sulit pa ang voters base ni VP Leni. Pwede. Kaya lang, to me, it's not enough na tatalunin niya si VP Sara. Kasi sa latest survey, malayo eh. 31% si VP Sara, 13% lang si VP Leni. For Torre, kung senador, Baka may chance siya dahil susuportahan siya ng mga Marcos loyalist at mga Kakampinks. Pwede. So, abangan natin anong mga susunod na kaganapan. Yung tanong nga, magre-early retirement? O offeran ba siya ng bagong posisyon? Kung offeran siya, ano kaya? Most likely, NBI director eh. At tatanggapin ba niya ang pagiging NBI director? Kung ako si General Torre, sa ngayon ha, sa nakikita ko, parang hindi na dahil sinibak siya eh. Parang pampalubag na loob na lang yung sinabi ni Secretary Remulla na the President is considering giving him another post. Pampalubag loob na lang yun. Sa ngayon, alam ko, nagdadalamhati, nasasaktan si General. Bigyan natin ngayon ng reaction opinion itong post ng News 5. Tungkol ito sa pahayag ni Senator Imee, yung pagkasibak ni General Torre. Hindi ko alam na magdidilang anghel ako. <laughs> Si Senator Imee nagdilang anghel pala. Ito ang kanyang statement, oh. Basahin ko muna. Ibinahagi ni Senator Imee Marcos na umalma siya kay General Nicolas Torre nang mapag-alaman ang tungkol sa pagdemote noon kina Lieutenant General Jose Melencio Nartatez Jr. at iba pang general na Ilocano. Kasi tinanggal niya, nirelieve niya, nireassign somewhere. Sabi ni Senator, di ko naman alam na magdidilang anghel ako at nagpapaumanhin ako. Wala akong alam. <laughs> Ang alam ko lang, ang balita ko doon sa mga appointment ng mga regional directors at iba pa, eh talagang hindi sila nakipagkonsulta kay Secretary Jonvic. Jonvic. Eh, hindi naman tama yon. Dagdag pa niya. <laughs> So, noon ko pa naririnig na itong si General Nartatez dahil Ilocano, malapit siya kay Senator Imee Marcos, then of course, sa pamilya Marcos, dahil Ilocano eh. At nung mag-retire na si General Marbil, isa sa malakas na kandidato na maging PNP chief ay si General Nartatez. Dahil Ilocano siya, PMA siya, at mas senior siya kay General Torre. So matotal, si General Torre ang pinili. So ito ngayon, may mga opinion, may mga nababasa akong comments na parang ginamit lang nila si General Torre. Parang pinagbigyan lang ba na inappoint siya nung June, July, August, wala pang 3 buwan, tinanggal na. At ngayon, inilagay na si General Nartatez na talagang malakas siyang kandidato.
So parang pinagbigyan lang nila ito, these are all opinions, ano? Walang basihan, mga kuro-kuro lang. Nababasa ko lang na ginamit lang nila si General Torre, pinagbigyan lang kunuhay ng 2 months and 26 days, at ngayon, tinanggal na siya, naglagay ng talagang gusto nila. So I don't know how true yung mga nababasa kong ganyan. Basta alam ko lang is talagang malapit kay Senator Imee si General Nartatez. Okay? Oh, ito nga sabi niya, sinita ko si Torre. Hoy, bakit ganon? Nako, may balik yan. Magdahan-dahan ka. May balik, yung bang makakarma ka, magabaan ka, mamirisi ka niyan. Oh, yun, ito na, nangyari na. Okay, so magbasa tayo sa mga comments. Maria Teresa, di ka naman anghel, ma'am. <laughs> Stop. Daryl Lim, watching Game of Thrones Season 1, Philippine <laughs> Government Edition. Hopia Argeles, oh si mag-ala mamo na si Ate Mami. Greg Tambenko, so what happened now? The only active police general is not the PNP chief, Police Lieutenant Melencio, who is rank lower. Is the PNP chief now who at rank who? Oh. So, yan ang problema ngayon eh. Mas mataas ang ranggo ni General Torre na walang posisyon kaysa sa PNP chief. So, anong mangyari? So, ang isang senaryo dyan, pwedeng baka napag-usapan na nila ito eh. Mag-early retirement si General Torre at bigyan siya ng panibagong posisyon sa gobyerno. Anong posisyon? Ang nakikita ng iba, NBI Director, para siya na ang mag-imbestiga sa mga palpak na flood control projects. Pwede yan. Kaya lang, ang isang downside is hindi siya abogado. Nakalagay po sa batas na dapat abogado ang ilalagay, i-appoint na NBI Director. Kaya lang, nangyari na noon, panahon ata ni PGMA, mayroong NBI Director na inilagay, in-appoint na hindi siya abogado. Nabasa ko yan sa post ni Attorney Rowena Guanzon. So, <clears throat> prerogative yan ng Pangulo kung gusto niyang maglagay ng hindi abogado. So, yun ang isang opsyon, isang senaryo. Para si General Nartatez, mabigyan siya ng 4-star rank. So, happy ang lahat. Kaya lang, sabi ni Attorney Guanzon, demotion daw. Kung ilalagay si General Torre as NBI chief, demotion, kasi ang rank noon is undersecretary lang. Parang mas mataas ang ranggo ng PNP chief na 4-star general. Ganun ba yon? Si Attorney Guanzon ang nagsabi.
So, in case na hindi mag-early retirement si General Torre, eh di, wala, i-enjoy niya yung pagiging 4-star rank niya. Kaya lang, wala siyang influence. I don't know kung may bodyguard pa. Siguro may bodyguard pa rin. Hindi na katulad ng dati, yung viral ngayon na video na para siyang presidente na pumunta sa isang lugar, ang dami niyang convoy, motorsiklo, police cars, dating yung magara niyang sakyanan, bumaba siya, sobrang tikas, tapos naglakad, pumunta sa mga tao, yon, mawawala na yon sa kanya dahil wala na siyang influence, eh, floating status, walang, ano to, walang silbi. Bigyan natin ng reaksyon, opinion, itong post ni Attorney Rowena Guanzon. Isinare niya ang isang video na sa tingin ni Attorney Guanzon is ito ang isa sa dahilan kung bakit yung downfall, yung pagsibak ni General Torre, dito siya tinamaan. Maliban doon sa hindi niya pagsunod sa utos ng NAPOLCOM na ibalik yung si General Nartatez. Eh ito, ang video na ito. Tawag ko dito, the last glorious moment ni General Torre. Very glorious eh. Parang presidente ang dating, kaya lang, baka napanood ito ng taga Malacanang, <laughs> nasobrahan. Oh, sige na, tanggalin nyo na nga lang yan. <laughs> Ito, merong music. Wala lang sound kasi baka makopyright tayo sa music. Yan o. Yun. Grabe, mga motorsiklo, mga pulisya, no? Tam. Yan, police cars. Oh, grabe, oh. Ito na. Yan, oh. Garang sakyan, ano? Oh, yan na siya. Ah, ang tikas, oh. Oh. <laughs> Ganda ng... Isa pa, isa pa, isa pa. <laughs> Ulitin ko. The shining moments or glorious moment of a PNP chief. Ito pala, eh, <laughs> malapit na ang kanyang the end. Ulitin ko, may music itong post na ito. Kailang baka makaka-copyright tayo sa music. Kaya walang sound. Yan, naka-smile pa siya, oh.
<laughs> Okay, basahin natin ang mga comments ha. Oh, ito, sabi ni Atty. Rowena, feeling ko, bukod sa internal issue sa PNP na nagpasok siya ng tao niya na may internal rules sa pag-appoint, dito siya tinamaan. Ano sa tingin nyo? Grabing dating, no? Siya ang, naobserbahan ko, yung mga naunang PNP chief, hindi naman ganito ang convoy nila. Ito ang pinaka, anong tawag ko doon? Grandiose na convoy ng PNP chief. I don't know kung saang lugar ito. Kailang talagang grabe ang dating. <laughs> Mahangin, mahangin. So, ano pa? Greg John Largo, Bataan falls down. Bataan has fallen. 5 minutes relief, effective immediately. Sound fishy. Kinapos ng 100 days si PNP Pogi. Ayan, kasi tinawag na <laughs> ngit pa ang lahat ng adik. Yan pa, <laughs> nababasa ko yung mga comments na ganyan. Baka ang isang rason is natamaan, may natamaan ba, may nasaktan. Yung sabi niya na lahat ng mga adiktos, pangit, ngit pa. Wala pa akong adiktos na nakitang, baka may natamaan. O, yun. Compounding the ano, yun na, naghalo-halo na. O, yun na. Hindi inaasahang pangyayari. Relieve. Bing Falcon. Loh, grabe. Mura mang presidente. <laughs> Oo nga. Che Muang Albina, attorney, kulang na lang ng long red carpet. <laughs> Rondic Asuncion, di pa sinabi ang dahilan para pagchismisan ng taong bayan at mawala ng isyu ng flood control. Kaban ng bayan, ito lang ang naging PNP chief na nagpapakonboy, may tagabukas ng pinto ng sakinan, ginawang security ang mga kapulisan. So, lesson learned. Parang gulong ng buhay. Minsan nasa ibabaw, minsan. Gulong ng palad ang buhay ay gulong ng palad ang sandigan, ang kapalaran minsa'y nasa ibabaw. So ano ang mangyari sa kanya ngayon? Abangan natin kung ang tanong is, meron pa siyang 6 months. September, October, November, December, January, February. March siya magre-retire. Anong mangyari sa kanya? Will he stay in the active service? Remain a four-star general but without any position, floating lang siya? Or he will opt to retire early? And tanong, tatanggapin ba niya? Kasi sabi ni Secretary Remulla, the President is planning to offer him government post.
Mag-opt to retire early and tanggapin ang posisyon. Malalaman natin. It's all up to General Torre now. Desisyon niya yan. At kung tatanggapin niya, ano kayang posisyon? NBI, pwede pa lang, ano, <coughs> kahit hindi siya abogado, pwede ring iba i-disregard yun ng administration kasi panahon ni GMA, parang may na-designate siya na NBI director na hindi naman abogado. So huwag tayong magdiwang muna kasi baka mamaya NBI director na siya.
At yun na nga mga kapinas, ano na ang masasabi mo? Kung meron kayong hinaing at komento tungkol sa video na ito, comment nyo na yan sa baba at babasahin ko yan mamaya. At kung nagustuhan nyo ang video na ito ay huwag kalimutan i-click ang like at i-share na din para mas marami pang makaalam sa makabuluhang video ito. Thank you so much po.